Three, go!
Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep!
<laughs>
This is it!
Dalawa na lang! Pangalan!
Betchay po! Sheila Marigoco from Salangan, Bulacan!
From?
San Miguel, Bulacan. Salangan.
Okay, let's go! Ito, pangalan?
Christine de la Cruz po, Pambinangonan!
Alright. Dalawa na lang kayo. Nako, sino kaya mananalo dito? Di ba? Championship round! Ito na po ang ating championship round ng Hep Hep Hooray! Pahawak mo sa kanila yung thirty thousand, twenty-eight plus two. Ano ko ano? Sige, tingnan natin. Oh. Asan ang anak mo?
Lima po, Kuya Wil. Bali, tatlo po yun sa akin. Dalawa po may mga asawa na. Salamat, Pati Gina! Binenta ko yung karaoke ko para lang makarating po dito!
Binenta mo yung karaoke? Bakit?
Gawa po, nag-ambag-ambag kami kasi Kuya Wil, labandera, planchadora po ako. Eh wala pa pong pasok, kaya hindi pa ako natatawag. Eh gusto ko makarating lang po dito, manalo, matalo!
Wow! Nagbenta na. Magkano mo nabenta yung karaoke mo?
Dalawang libo po!
Dalawang libo?
Opo.
Karaoke, dalawang libo?
Opo.
Labandera ka?
Opo, labandera, planchadora. Alam po lahat ng mga kapitbahay ko po yan po lahat. Alam po nila yung buhay ko.
Yan. Siya naman, ikaw naman.
Po.
Tiga saan ka?
Binangonan po.
Binangonan. Meron ka bang anak?
Po?
May anak ka ba?
Opo, may isa pong anak. Four years old po.
Ang asawa mo, ano, Ano trabaho ng asawa mo?
Ano po, nagtatabas lang po ng mga tela.
Ah, ano tawag sa ganon? Tailor? Ano ba yan?
Garments po.
Tabasero? Ano ba tawag doon? Ah, guntingero. Guntingero. Nanggugunting. Okay, alikay dalawa dito. Ayan, meron tayong thirty thousand. Akin na. Alright. Okay, thirty thousand to. Ebe, hindi ba maganda dito? Ito na lang. Dito walang talo. Tigto twenty thousand na kayo! forty thousand!
Congratulations! Kayo ay mag-uwi ng forty thousand cash!
Congratulations!
Ayan! Yay! Congrats! Ayan ha! Tag twenty thousand each!
Salamat po!
Ayan, tawagin po natin yung dalawang winners.
Nasaan yung dalawang winner
Nasaan na po yung dalawa?
Andito yung dalawang winner natin.
Okay, ate. Ayan.
Ate, dito ka ate.
Ayan. Ate, anong masasabi mo?
Ayan, dito sa gitna.
Unang-una po, maraming, maraming salamat po sa Panginoon. Siya po yung gumawa ng paraan para po makarating ako dito. Pangalawa po, maraming salamat po sa T V pa, sa Wil to Win at lalo-lalo na po kay Kuya Wil. Maraming salamat po. I love you, Kuya Wil. At sa inyo pong lahat, maraming salamat po.
Oh.
Napakagaling po ng tam- pagtanggap nyo sa amin. Sa totoo lang, first time namin nakarating dito, pero yung mainit na pagtanggap nyo po, hindi namin makakalimutan yun.
Maraming salamat po, ate. Ikaw, anong masasabi mo?
Thank you po, Kuya Wil, lalo na po sa T V five. Tapos, meron na po pambili ng maintenance yung mama ko! Thank you, Kuya Wil. Thank you, thank you po.
Alright, congratulations po sa inyo!